Ninong, Ninong! Namimigay si Ninong! Namimigay si Ninong! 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 Ninong!
Ninong Manny! Ninong Manny!
Ninong Manny!
Okay. Oh, galingan niyo sa school ha. Galingan niyo sa school. Galingan mag-aral mabuti ha.
Uy, ba't nakapila yun? Uy, Step! Ano yan, Step? Ba't pumila ka? <laughs> Bigla mo naging ninong?
Ninong ko yan.
Pasimuno ka!
Pasok!
Pas
Pasok, mga kaibigan!
Pasimuno!
Stop! Wala, wala, wala. Yung bumubulong na Ninang Jinky. Ninang Jinky. Ninang Jinky. Ninang Jinky. Stop! Isang masayang Ninang Jinky!
Si nanay, nay, nakakuha ka ng ayuda? Meron ka? Meron. Sure? Ah, bibigyan ka sana kita eh. Bibigyan natin tong ayuda.
Sticker.
Sticker, sticker.
Uy, uy. Saka pera ay.
<laughs> Binigyan kayo ni Ninong eh.
Di pa po ako nabibigyan.
Hindi ka ba nabibigyan? Anong grade mo na ba?
Seven po.
Seven. Anong gagawin mo pag binigyan ka ng isang libo?
Pambaon.
Pambaon saan?
Sa eskwela.
Eskwelahan. Anong binibili mo sa pambaon?
Ah, mga tinapay.
Ha?
Mga tinapay.
Tinapay. Anong tinapay?
Ah, mga fishball.
Fishball. Fishball to talaga ba? Kumakain ng fishball to? Mamaya hindi ah. Baka mamaya pandota mo lang to ah.
Hindi po, hindi po ako nagdodota.
Hindi, bibigay ko kasi to sa karapat dapat. Maga yung talagang hindi makabili ng ng gamit, di ba? Kawawa naman sila, hindi sila naambunan. So, tayo, blessed naman tayo. So, kahit pa paano, bigay na natin to sa karapat dapat.
Apo. Sige po, ingat po sa ride, boss.
Nabibigyan natin ng ano ng ng ayuda. Kayo, Nay, nabigyan po ba kayo ng ayuda? Hindi po kayo nakaabot? Ay. Ano po? Kakadating nyo lang po. Sa tagasan po kayo? Sa?
Ayan lang po yung bahay namin.
Ah, dyan. Ano pong trabaho nyo, Nay?
Sa bahay lang.
Sa bahay lang. Ano pong source of income nyo?
Yung ano lang, may maliit na tindahan. Yung Kasama kami.
Maliit na tindahan.
Oo.
Ah, yung anak nyo po, same din kayo, kasama, magkakasama po kayo.
Hindi po. Nagtitinda po ako ng merienda sa mga kakanin.
Ano pong merienda nyo? Kakanin.
Sa kantin ng elementary.
Ah. Eh kung yung isang libo mabigay ko sa iyo, Nay, pandagdag nyo sa merienda nyo, ah, sa ano, pandagdag puhunan.
Opo.
Pandagdag nyo sa puhunan.
Opo.
Oo. Ito, bigay ni Senator Manny to, hindi sa akin, ha?
Ah, sige po.
Ah.
Maraming salamat po.
<laughs> Sige, Nay, para sa para sa pen. Andito po sa loob, nandiyan po sa loob. Mm. Sama kayo sa vlog natin. Oh, sama kayo. Shoutout natin mga taga Maria Aurora. Ayan oh, mga kaibigan natin dito. So ang ganda ng tanawin dito kasi kita niyo yung view dito. Oh. Ayan oh, Maria Aurora. Si Ma'am Jinky, hello po, madam. Ito yung view ng Maria Aurora. Ayan oh. Shoutout tayo sa mga taga Aurora. Ayan oh. <laughs>